Ah, ganun po pala, Tay. Naintindihan ko na po na kahit linggo-linggo ka nagsisimba, kung hindi mo naman isinasa puso ang lahat at gumagawa ka ng masama, wala rin tong silbi sa Diyos.
O anak, tatapos na natin magsimba. Narinig mo naman yung sinabi ni Father na huwag tayong gagawa sa kapwa natin na hindi maganda.
Opo, Tay.
Tara na anak.
Tay, nandyan po pala yung mga kalaro ko. Pwede po ba ako maglaro?
Oo naman anak, basta yung sinabi ko sa iyo ha, huwag kang magmumura.
Tay, anong oras po ba ako pwede magmura?
Ano ka ba anak? Di ba sinabi sa atin ni Father yan, masama ang magmura?
Ganun po ba, Tay? Sige, Tay. Punta na po ako sa mga kalaro ko.
O sige, basta maaga ka umuwi ha.
Opo, Tay.
Tay, ang dami naman po natin pinamili. Sigurado po matutuwa yung mga kapatid ko nito.
Oh, basta hatiin mo sa mga kapatid mo yan para hindi sila mag-away-away, ha.
Opo.
Hoy, pare Ryan, saan kayo galing?
Yan sa Orsev lang, namili.
Aba, ang dami niyong pinamili ah. Puno ah, o sige.
Sige, Mare, ito na kami. Uy, parang Lee, saan punta?
Dito pre, sisimba lang kami.
Ayos ah, talaga obligasyon mo na magsimba. Banal na banal ka.
Oo pre, kailangan talaga namin sumimba eh, saka manalig. Ano pre, dito na kami.
Sige, pare.
Tay, bakit po kayo lagi nagsisimba yung dalawang magtatay?
Uy. Oo nga, napuna ko nga rin eh. Ba't ikaw anak? Ba't mo natanong gusto mo rin magsimba?
Opo naman. Kaso, pwede po ba?
Oo naman, bukas naman ang tahanan ng Diyos para sa atin lahat.
Ganun po ba, Tay?
O sige, hayaan mo nak. Sa linggo, simba tayo. Sama natin mga kapatid mo.
Sige po, Tay. Maganda po yun.
Ruel, sigurado ka ba dito nakatira si Randy?
Oo sir, ayon sa asset natin, dito siya nakatira.
O tara na, baka makatakas pa yun.
Tara sir. Sir, dali lang. Ako lang ang kakatok. Para kung sakali tumakbo, nakaalalay kayo dyan. Randy!
Bakit po?
Nandyan si Randy Soriano.
Wala po.
Ano mo siya, boy?
Tatay ko po. Anong kailangan niyo po ba sa tatay ko?
Ah, wala naman, boy. Kailangan ko lang siya makausap.
Ah, ganun po ba, kuya? Hintayin niyo na lang po. May binili lang po dyan sa labasan.
Sir, negative daw dito si Randy Soriano. May binili daw sa kanto. Tignan-tignan natin dyan, sir. Baka dumating bigla, matakasan pa tayo.
O sige, diyan ka, dito ako.
Sige, sir. Boy, hintayin ko lang ang tatay mo dito.
Sige po, kuya. Gusto niyo po, kukuha ko po kayo ng bangka.
Hindi na, boy. Dito lang ako. Mag-aantay na lang ako dito.
Naku, may mga pulis! Well, si Randy, tara, bulin natin! Randy! Sumuko ka na, Randy!
Randy, tumigil ka na! Puputokan kita!
Sir! Suko na po ako! Hindi na po ako lalaban!
Sige, dumapa ka! Dapa, dapa! Lumod, lumod! Wen, pasasam mo, Wen!
Sige, sir, ako bahala dyan, sir.
Bata, di ka dito. Randy! Tumigil ka na!
Tay! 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 Tay!
Sir, ba't mo pinutukan?
Hayaan mo na. Para mabawasan masasamang tao sa mundo. Sige na, tumawag ka ng responder ron.
Sige, sir. Tawag na ako, sir. Diyan lang kayo, sir.
O, sige, akong bahala rito.
Oh, Kuya Aris, ba't nagmamadali ka? Narinig mo rin ba yung putok doon?
Oo, narinig ko nga eh. Putok ng baril yun. Doon nga ako pupunta eh. Si Randy pala binaril. Naglaban daw eh.
Ah, ano Kuya Aris, si Kuya Randy? Eh, napakabait niyang tao nun. Tsaka linggo-linggo nagsisimba yun.
Yun nga din ang alam ko eh. Kaya nga makikibalita ako eh. Paano ba yan, Angel? Pupunta na ako.
Sige, babalitaan ko rin si tatay.
O sige.
Tay! Tay!
Oh, Angel, ba't kayo hinihingal? At bakit ka nagmamadali?
Tay! Si Kuya Randy po, nabalitaan ko po. Hinuli po siya ng mga pulis. Eh, lumaban po siya, kaya po siya nabaril. Eh, di ba po, napakabait po ng tao nun. Tsaka po lagi nagsisimba.
Ah, ganun ba anak? Siguro, kaya siya inuli ng pulis, may ginawa siyang kasalanan. Kasi anak, alam mo, hindi lahat na nagsisimba ay tunay na banal. Yung iba, nagbabanal-banalan lang. Tapos nagbabait-baitan lang. Hindi tulad natin, lumalaban tayo ng parehas, wala tayong ginagawang masama. Na kahit di tayo pala simba, di tayo gumagawa ng masama. Basta, nasa puso natin ng Diyos, lagi mong isipin na hindi tayo gagawa ng masama.
Ah, ganun po pala, Tay. Naintindihan ko na po na kahit linggo-linggo ka nagsisimba, kung hindi mo naman isinasa puso ang lahat at gumagawa ka ng masama, wala rin tong silbi sa Diyos.
Tama ka ron, nak. Kahit di ka magsimba linggo-linggo, basta wala kang ginagawa masama at nasa puso mo ang Diyos. Sige na, anak, magkain ka na, makakain na tayo.
Opo, Tay.